one hundred thirty na Rhode Island Red ang inilipat mula sa grower house papunta sa pasture.
So yun, nilalabas na natin yung sisiw. Ya, ililipit na natin siya din eh.
Yep, one hundred thirty na Rhode Island Red. At alam na alam na ni John Paul at J-Man kung paano ang tamang proseso. Tara! Na-move na nung nakaraang araw pa ang chickenarium natin. Malapit sa farmhouse para ma-monitor natin at iwas predator na rin.
So yun, nilalabas na natin yung sisiw. Ya, ililipit na natin siya din eh, pero lalagyan muna natin ng net.
Ito naman ang batch twenty-three natin na ilalabas natin. Malalaki na at very healthy.
Mga
Ikinarga ni John Paul ang mga gamit sa tricycle. Bulk feeders, tatlong set ang kailangan natin. And then ang net, inilalatag na ito ni J-Man. Nilagay na ang mga feeders. Tiko konti lang ang nilalagay na feeds dyan dahil ilang araw lang magta-transition na tayo ng feeds papunta sa grower feeds. Para sa mga bagong makakapanood dyan, ang aming netting system, movable yan. Madaling i-set up, madali ring impisin. Kanina, walang manukan sa area na to. Ngayon meron na. In just ten minutes lang yan. At ang dugtungan sa kanto, ito ang access na pinto. Mga pegs naman sa sulok din para mas snug ang mga nets. Solar lights para sa mga unang gabi, hindi matatakot ang ating mga manok. Makikita rin nila ang mga roost bars. At sa mga nagtatanong if gaano katibay ang movable chicken shelter ko, yan o, natutungtungan ng tao. At may binebenta si J-Man dito sa farm.
Si The Off Duty may tindang bulaklak dito. Murang-mura lang, twenty pesos. Oh. <laughs> Kaganda na. Murang-mura lamang yan. Wala kayong makikita niyan din eh. Sa farm lang. Tapos may Graham pa. Mura lang yun. fifty pesos lang yung Graham. Hmm. Patok na patok yan sa dito sa farm. Madami niyan. Hmm.
Anyway, bulk water naman ang inilagay. Podio muna at ang tangke. Okay, okay. Oras na para ilabas ang mga sisiw. Inihanda ang mahiwagang planggana. Ewan, nakasanayan ko na na tawagin iyan na mahiwagang planggana. Napakabilis lang hulihin yan lahat at ilagay sa planggana. Naglalagay kami ng limiter na net para mas mabilis mahuli. Kasi kung buong grower house yan hinuhuli, naku, ay bukas pa ang tapos niyan. Release the chickens. Sige, takbo. And para sa second na hakot, one hundred thirty na Rhode Island Red yan. Mukhang enjoy na enjoy sila oh. Libot kagad sila. Medyo may kumpulan sa gilid at yan ang kailangan natin bantayan mamayang gabi. Pero for sure, may enjoy nila ang pasture.
Tapos na natin ilipat, uh, gagawin na lang natin ay lilinisin na lang natin yung pinag-alisan nila.
Linis na ng grower house. Marami nagtatanong kung anong ginagawa namin sa mga used trisal. Madalas, nabubulok na lang sa tambakan yan. Kasi sobrang dami din naman. Minsan, pag may tanim kami, edi yun, doon nagagamit. Madali rin namang malinis ito dahil naglalatag kami ng trapal sa ilalim. Hinuhugasan naman yan pagkatapos para malinis. At final na walis lang ang need niyan. Disinfection. Sa bahay na nila nililinis ang mga gamit dahil may hose. Mas madali kasi. Ang trapal, mga feeder, basic na basic. Madalas din naman sila maghugas ng plato sa kani-kanilang bahay. Sayang ang tato. Hindi, joke lang. Anyways, yan ang proseso ng paglalabas ng aming one hundred thirty na Rhode Island Red mula sa grower house papunta sa pasture. Yun lang, peace.